Iba pong alagyan.
<laughs> Yeah, what's up mga mix, mga tangay? Dito po kami ngayon sa Fort Barton, sa ilog po. Ayan po, katapos lang pong bumaha. <laughs> Ayan po, katapos lang po, ang lakas po ng ulan. Kaya po bumaha yung ilog. Ayan po, tatawid po kami. Mga mix, mga tangay, nakakita na po ba kayo ng tinuhog-tuhog na kawayan? Ayan po, tawag po dyan is balsa. <laughs> Yun po, may bata po sa balsa. <laughs> May mga tao din po doon sa ano. <laughs>
Sadya sila maglangoy ba?
Wah! Tuwan-tuwa po yung mga bata, mga migs. Tuwang-tuwa sa paglalangoy, oh. Basi may kwanda? May katsili, wala? May katsili dyan? <laughs>
Bugat-bugat.
Ayan po, pinapatawid po nila yung ano, yung lubid. Tatali po sa puno ng kahoy, doon sa kabila.
Bugat-bugat.
Pag natali na po yung lubid, napakatibay po ng lubid na yan mga mix, mga tangay. Ayan po. Tinali na po ng kuya ko doon sa puno ng kahoy. Tapos po yun, tinali din po sa kabila.
Ah.
Hup! <laughs> Ayun na. Pwede na po kaming tumawid. Isa-isa lang. <laughs> Isa-isa lang. <laughs>
Kaya na yan?
Kaya na yan? Sigurado kaya? Baka mag-tumbling. <laughs> Ayan na po. Sasakay na po kami. Whew.
Tatabok na po.
Yun.
Tatabok na kita.
Ah.
Huwag na magsakay. Ano yan? Dito para timbang.
Yay! <laughs>
Na.
Ano si Kuya Ron?
Tapos yung cellphone niya.
Yes! Patawid na po kami. <laughs>
Yun na po.
Woo!
Nagsusunog na. Nagsusunog.
Uy! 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 Umiikot na yung balsa. <laughs> Uy! Muntik pa kami dito na nabulasot. <laughs> Yeah! <laughs> Tawid na po. Whew, survive. Napakalalim. Napakabaskog ng sulog. <laughs> Hey, sa wakas. Sa wakas, nakatawid na po.
May pasit pa ton.
Ika pa na pisot. Di, ika pisot. <laughs>
Yan ang win.
Survive po, survive. Yan ako. Huwag niyo ipatawid dyan na. Baka hindi kami makatawid mo may pagbalik. <laughs> Okay, okay. Pugi.
Doon natin sila sa nito to.
Pupunta po kami sa ano mga migs, sa lupa ng aking bayaw. Dito po sa ano, sa Port Barton. Ayan po. Nauuna po yung kuya ko. Uy, tingin, putik. <laughs> Ganito po pala dito mga migs. Ganito po pala dito pag umulan. Bahang-baha po. Baha yung ilog. Tumawid po kami sa ilog na tinatawag nilang rumaragasang ilog. Ayan po, mga migs, mga tay, kilala niyo po yan. Yan po yung ano po, Tamaraw.
Tamaraw.
Tamaraw Epix.
Dahil kipatak mo yung ano to?
Oh, mga migs, may bahay. Uy, nahuli na ako. Sound trip ah! Sound trip? Mga tagay na ta? <laughs> Hindi na lang. <laughs> Kaya po, yung bahay po nila, native na native po. Huh, napakaganda. Sarap mamuhay dito sa kabundukan. <laughs> Nakakahapo.
To.
Ha?
Kaya pala nila.
<laughs> Nakakahapo din pala. Malayo pa? <laughs> Tingnan niyo po mga mix, mga tangay oh. Yung daanan nila oh. Daanan po ng kalabaw. <laughs> Yan po, may mga apak oh. Yan tawag po ng ano, Bigfoot. Yan po oh. Yan, Bigfoot. Ayun, may umuusok doon. Huh. May umuusok. Nanunungay yung aso nyo? Baka kapanungay yan.
Ayaw pa nung ay.
Huwag kang manungay. Galit na galit yung aso. Oh.
Sabi kakain to ng aso eh.
Chuy! Chuy! Huwag yung paa ko. Maliit-liit lang yung paa ko.
Alam nila.
<laughs>
Eh, agi lang.
Agi lang kami. <laughs> Bisita na dito sa lupa eh. Oh, grabe, talbos kamote oh. Sarap. Wow. Sarap. Grabe.
Yan ang tulunan, no? Yan ang tanim na yan, no? Na nyog. Papunta doon.
Hindi pa putik. Amo ni kinasulod sa baboy, ya? Oh. Awa na, kinasulod naman ako.
Ayun, may pantanim ka man dyan ba? Ano?
Gamot.
Aray ko. Tug. Naninig pa.
Mahirap pong nawala ng
A few moments later.
Tatawid na naman po kami dito sa ilog. Sakay po ang aming balsa. Tinuhog-tuhog po na kawayan. Yun ang aming driver.
pag naman ang
Yung aking kuya.
ay, kubiko.
Oops.
Ilang kubiko?
Yan.
100.
Woo. Baha po dito sa Port Barton. Saktong-sakto po mga mix, mga tangay, yung pagpunta namin dito sa Port Barton.
Pagkato, hapon na.
Napakalalim po ng tubig. Ayan, rumaragasa po.
Dire mo ginatambak kayo.